Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Uh, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit. At idinadalangin ko po na palagi po kayo malakas araw-araw at uh, at palagi ko po kayong uh, uh, manood po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At huwag na po kayo magtubiling uh, pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Sa mga nasa malayo pong mga lugar na halimbawa nasa malayong bundok po, uh, sana po ay abutin po kayo ng aking uh, video, ta, uh, video na aking in-upload po, na sana po ay makuha nyo po, mapanood nyo po para may uh, may maikukon po kayo sa inyong mga pangsarili po kung gusto nyo po manggamot. Sa mga kon po, yung gusto po manggamot, tumutok lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan at unti-unting uh, um, paki-kon nyo po, uh, pakiintindi po at paki kanyo marami po kayong matututunan po dito na panggamot na aking ibabahagi po. Uh, una po sa lahat po ay ang kung talaga po yung gusto nyo pong mag-aral ng manggamot po ay magpursige po kayo kahit marami po kayong pagdaaran, pagdadaanan po ay huwag nyo pong kunyo po, huwag nyo pansinin po yun. Talagang ganyan po talaga ang gusto mag-aral ng spiritual po. Marami pong pagsubok, pero pag nalampasan nyo po yun ay matibay po kayo na manggagamot po. Kaya dapat po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan para marami po kayong malalaman ng mga orasyon na panggamot na ito ay uh, subok na subok na po. Hindi po ako dito magbabahagi po ng mga walang kabala, kabagay-bagay na orasyon, kundi tuturo ko po at isi-share ko po sa inyo para malaman nyo po na may magagamit po kayo kung kinakailangan po, para hindi na po kayo pupunta po sa mga ibang albularyo, doktor.
Para alam nyo po, basta isa puso nyo lamang po at isipan po ang paggawa po at pag, uh, pag, pagbanggit uh, po ng orasyon. At palagi nyo pong uh, humingi mo ng gabay sa Ama bago kayo gumawa ng lahat po yung mga gagawin mga uh, pang-uusal po ng mga orasyon. Para gabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At pagkatapos nyo po uh, mabanggit po ay humingi po kayo ng salamat sa Kanya para mas lalong bumisa po ang iyong uh, ginagamit ng mga orasyon. At sana po ay uh, uh, maghinahon-hinahon po kayo, huwag po kayong uh, magkuhan po. Kung nag-aaral po kayo ng spiritual po ay magpakumbaba kayo palagi, huwag po kayong uh, alisin niyo po yung mga pagmumura po ninyo, mga kung dati po ay nagmumura po kayo, alisin niyo po yun para mas lalo kumapit po yung uh, mga gagamitin po ninyo. Uh, bawal po dito ang magmura, mag, uh, marami pong bawal po dito. Uh, dapat po ay magpakumbaba kayo dito palagi at tumulong po. Number one po yan, ang pagtulong po sa kapwa. At uh, sana po ay uh, kung natutuno, matutuno po yung manggamot po ay uh, uh, huwag po kayong magkun po na magbahagi po sa iba para uh, mak- uh, katulong po kayo sa kanila at alam ng Diyos na yan na nakakatulong po kayo at mas lalo po kayong gagawing uh, uh, magaling na manggagamot po pag nakakatulong po sa kapwa. Sana po naintindihan po yung aking ibig sabihin po at, at sana po ay hmm, kung bago po kayo manggamot po, kung talagang gusto niyo po mag-aral po ay kumuha po na po kayo ang gusto niyo pong uh, idasal sa araw-araw na mapudir, bakod, balawal, pundo para may protection po kayo sa sarili at sa inyong pamilya po. Kaya dapat po itumutok po kayo dito. Marami po akong ibabahagi po na wala po sa iba kundi sa Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Ang mga orasyon po ay kinukuha ko po sa mga aking libreta na aking minana po. Kaya tumutok lamang po kayo dito at marami po akong isishare po sa inyo. Kung may na kuwan po kayo yung mga nagre-request po, utay-utayin ko po yun. Hindi ko po basta-basta po pagsabayin po yung mga request nyo po. Hintayin nyo na lamang po. Ang gawin nyo na po ay kumuha po kayo ng uh, isang notebook na malinis at gawin nyo pong libreta. At lahat ng mga aking binabahagi po, isulat po ninyo. Una, unawain nyo po at isulat nyo po.
Para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw, sa tinatagal pong mga darating pong mga araw. Ipamamana nyo po sa mga anak nyo po at sa mga apo nyo po yan. Sana po ay nagustuhan nyo po aking mga paliwanag po at uh, shout out po sa inyong lahat. Ang i-share ko po ngayon pong araw na po ito sa inyo ay uh, yan po. Uh, pangkalahatan pong tagaliwas sa panganib. Bago umalis ng bahay po ay magdasal ng isang ama namin sa inyong harap na altar. Kung wala po kayong altar, okay man po, uh, magtirik po kayo ng isang kandilang puti at uh, dasalin po ang isang ama namin at isunod po ang orasyon po. Usalin po sa isip lamang po, i po sa dibdib. At pagdating, uh, pagdating nyo po sa uh, pinatutungkulan po, kung pupunta na po kayo sa inyong laka, lakad po, ay kahit usalin nyo po ng isang bisis lamang po at iipon nyo sa dibdib po nyo. Dapat po ito ay dapat po ay maisaulo po ninyo yung lahat mga binabahagi ko po para sa biglaang pagkakataon po ay usalin nyo po agad po. Uh, napakabisa po ang mga binabahagi ko po sa inyo ano, orasyon. Kung di nyo po napatalab agad po ay uh, ulit-ulitin nyo lamang po, basta gawin, gamitin po nyo lamang sa kabutihan. Pero kung nasa uh, gipitan po kayo ay mapa, uh, mapapagana po ito. Basta isa po sa isipan nyo lamang po. Huwag nyo lamang pong gawing paglaruan po na wala pong kabuluhang bagay na inyong uusalin po at hindi po ito gagana kung pinaglalaroan nyo lamang po. At huwag nyo pong uh, kon po na ikukuan po sa inyo na para hindi po kayo mabusong po. Ang ibig kong sabihin sa mabusong po ay ito ay mga mga magabay na mga espiritu. Ayaw nila kasing paglaro, paglaruan po ang mga binabagay, mga orasyon na ito ay napaka uh, himala pong mga orasyon po. Kaya dapat po ito ay sa biglaang pangyayari po, kung halimbawa po pupunta po kayo sa inyong lakad, usalin nyo na po ito. At sa ayaw po nila ng uh, paglaruan po ng mga orasyon na wala pong kabuluhang bagay. Kaya gamitin po lamang sa tama at huwag pong ipagyabang, paglaruan para kumasi po sa inyo ang mga orasyon na ito na aking mga binabahagi. Uh, narito po ang orasyon po.
Uh, Emerenciana Mitam Ampilam Guam Exminaraw Lamurok Milam Salvame. Emerenciana Mitam Ampilam Guam Exminaraw Lamurok Milam Salvame. Emerenciana Mitam Ampilam Guam Exminaraw Lamurok Milam Salvame. Usalin po sa isip lamang po at po sa dibdib ng tatlong beses po. Oh. Yan po ang orasyon po ng uh, pangkalatang tagaliwas sa panganib po. Ang ibig po ng sabihin po yung tagaliwas po ay lihis po yan. Hindi po kayo, imbis na papunta sa inyo ay lilihis po. Kaya sana po ay pakiingatan po at i-share nyo po sa iba kung uh, yung alam nyo mabait po yung pagsishare nyo po, i-share nyo po sa kanila. Kung ang pilosopo po ay huwag nyo po i-share sa kanila mga pilosopo kasi hindi po naniniwala yan. one hundred percent po na hindi po sila naniniwala, mga hindi naniniwala sa mga ganitong usapin. Uh, sa mga hindi po naniniwala, pwede nyo na pong escape. Pero kung naniniwala po kayo, okay lang po. Isulat po niyo sa malinis na notebook at i-gawin nyo pong libreta. Maraming salamat po sa aking uh, paliwanag pa, sa pagnonood po ninyo at pag-like and share, subscribe po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat.